Sarap mga ka-channel. Kain tayo.
Habang nag-scroll down pala ako ay may nakita akong napakalaki.
Oh my God! Wow!
Napakalaking manok mga ka-channel. Talaga namang napakalaki at natakam ako kaya uh, dali-dali ko siyang pinuntahan. At uh, ayun nga, nakapila na tayo dito. Uh, sa mga pupunta po pala dito, uh, corner lang po ito ng Bangbang at saka ng Felix Huertas. Yan po yung uh, kanto.
Ito pala yung menu nila. eighty-seven yung fried chicken. Additional rice fifteen. Take out five.
Kasama yan lahat.
Sige ate, fried chicken nga akin.
With rice, kuya.
Ah, uh,
May chicken skin din kayo?
Then yung take out.
take out na lang.
Name?
Ha?
Name.
Ah, uh, that's.
Hindi, yung ano, walang rice.
Yeah. Ano po yung
Medyo konti yung nakapila ngayon mga ka-channel, pero nagtitrending to. Kaya dinayo ko na rin from General Trias. So yan po, uh, bubuksan natin yung binili natin kaninang manok doon sa trending sa may Bangbang. Uh, ito po yung nabili natin kanina mga ka-channel. So ito po yung nagtitrending sa may Bangbang na manok. So, yan po kalaki oh. Mga kasing laki ng ano ko, daliri ko. Ah, kasing laki. So uh, eighty-five lang po pala ito mga ka-channel. Isang order. Tapos dalawa na rin yung gravy mga ka-channel. Gravy. So tara. Lagyan natin ng gravy. Yan, tikman na natin mga ka-channel kung anong lasa. Mm. Mm. Masarap talaga siya mga ka-channel. Sarap. Sarap mga ka-channel. Kain tayo. Sarap.
Ubos mga ka-channel. Ubos yung napakalaki manok kanina. Sarap talaga. Ah. Yun lang po. Salamat sa panonood. God bless.